At the design where the PIs can also be viewed live. Pwede kung pwede i-live stream na, pati preliminary investigation.
Ayun. <laughs> Animal! O, isipin ninyo, ang pinagla-live natin ng live streaming, yung investigasyon ng ICI. Ang sinong gusto mag-live? Si Boying, anak ng teteng Boying, talaga ng mga na. <laughs> Para katagal ng bakla eh. Ang hilig nito rumampa, no? Ito si Mr. Presscon. Na, 'di ba hinihingi natin na dapat i-live yung ICI. Oh, ito sagot nila. Pakinggan po natin.
Ang nagtulak naman sa ombudsman para ito ay gawin?
Corina, pinag-aaralan ng Office of the Ombudsman ang posibilidad na i-livestream ang preliminary investigations ng tanggapan, lalo na kaugnay sa flood control scandal. Bahagi raw ito ng kanilang transparency efforts, paliwanag ni Ombudsman Jesus Crispin Remulla.
We're looking
Ito ang ombudsman na napakahilig sa press con. Ito rin ang <laughs> ombudsman na gusto mag-live. Hoy! Hindi ikaw, sir, ang gusto naming mag-live, yung ICI, yung investigasyon. Sa tingin ninyo, bakit gusto nito mag-live? Una, eh papansin talaga to, mukhang camera to eh. Alam naman natin dati pa yan. Hindi pa siya ombudsman, ganyan na ugali niyan. O, pangalawa, eh siyempre napunta na sa Duterte, napunta na sa mga senador. O yan na yung iimbestigahan eh. O, so, wala na kay Tambi. Wala na kay Bongbong. O, wala na sa mastermind. Inawat sa mastermind, nilipat sa iba, tapos siya nang i-live. Mga loko-loko, grabe tong <laughs> gobyerno na to. Pambihira. Halatang halata naman kayo. Eh, Boying, binuhay ka na ng Panginoon eh. Pangalawang buhay mo na yan. Hindi ka pa mag-ayos-ayos.
Kasi nga, these are supposed to be public, ano eh, public in nature eh.
So dapat daw i-live. Bakit? Public in nature. Mamaya pag-uusapan natin yan.
Kaugnay nito, isa sa publiko na rin daw ng Office of the Ombudsman ang mga desisyon sa 2016 at 2019 dismissal order laban kay Senator Joel Villanueva.
Kaya mainit talaga to kay Joel Villanueva. <laughs> Alam mo talaga to si Boying, pag pinag-initan nito, eh ganun talaga. Kahit nagkagulo-gulo na sa labas. Halimbawa, pinag-initan nito si Bantag, si Teves, si PRRD. Oh, ngayon naman, si Villanueva, pambihira. Ang usapan, yung nakawan ngayon, yung ghost projects. Yan ang gusto nating makitang live.
Anong gusto nito i-live si Joel? Pambihira, senador. Ang daming nagnakaw, ang pinagtuturo galing sa Congress, ang gusto mong imbestigahan yung senador. Di ba? Ay, pambihira. Ito yung lantarang, ito ang nangyayari sa Pilipinas. Hindi na po ito yung katarantaduhan na itinatago at nabubuking. Ito hindi. Wala na silang pakialam. Kahit mali, gagawin nila basta kaya nila. Wala na pong hiya. Walang hiya-hiya ngayon. Di ba? Anong usapin nyo? This is public in nature. Eh akala ko ba ang sabi ng ICI, wag natin i-live. Bakit? Magiging trial by publicity. Eh yun, public in nature yun, nakawan sa ghost projects. Nakawan, ha? Nakawan. Hindi milyon, hindi bilyon, trilyon ang ninanakaw. Ayaw i-live. Eh obviously that is public in nature. Dahil magiging trial by publicity. Pagdating sa iyo sa PI, hindi trial by publicity, eh talagang niloloko nyo taong bayan. Kayong magkakakampi dyan sa gobyerno, talagang niloloko nyo kami. Ano ba talaga? Trial by publicity o hindi? Meron bang investigasyon ng ombudsman na ni-live? Kakaiba talaga tong ano to. Yung need niya na para mapansin at iligaw. Grabe. Grabihan. Kung may nakilala tayong politikong grabihan, eto, hindi talaga papaiwan itong si Boying.
Na nauna nang tinawag ni Remulla bilang surprise secret decision para raw matuldukan
<laughs> May pangalan pa parang si Voltes 5 pag kukuha ng sword. <laughs> Nakakaalala yung mga kaedad ko. Oo. Surprise secret decision. Ano pinagkaiba niyan sa Bendalo?
Na ang mga haka-haka at usapin tungkol sa issue.
It's public property. These are already decisions that are presumed to be valid.
Mga desisyon sa criminal at administrative charges ang ilalabas ng Ombudsman ayon kay Remulla. Sa usapin naman ng flood control scandal, formal nang inihain ng ICI ang kanilang recommendation of charges dito sa Ombudsman.
Isa pang supot tong <laughs> ICI na to, pambihira. Sabi ko, bigyan natin sila ng chance. Kasi sabi ni Magalong mismo, matitino itong mga napili. Hindi nila dudungisan yung kanilang pagkatao.
Kaya ayaw nilang i-live. Pambihira, ang gustong paimbestigahan si Jinggoy, si Villanueva, tapos si Zaldy, tsaka eh, si Tambi wala. Ito, hindi ko pinagtatanggol yung mga yon. Pero ang linaw-linaw ng stand natin. Pumunta tayo sa mastermind. Isupot din tong mga to. Gibain nyo na yung ICI na yan, wala kayong kwenta. Sa totoo lang, ano ba ang purpose nyo? Protektahan ng mastermind? O talagang masolusyonan at makuha ang mastermind? Hindi nga, anong silbi nyo dyan? Para kayong mga inutil. Anong naitutulong nyo sa Pilipinas? Ang ihahain nyo kayong kay Joel Villanueva? Sige, sa tingin ninyo kahit ikulong nyo, ibitay nyo si Joel Villanueva, hihinto yung nakawan? Pambihira tong Marcos, yung mga pinagpipili mong tao, wala talaga. Sa bagay, mana sa'yo.
Ani Remulla, bukas sila sa mga rekomendasyon ng ICI, kaya pwede na nila itong pag-aralan at itinuturing na rin nilang ripe for action.
It means that most of the fact-finding has been done already by the ICI, or sometimes the fact-finding was done by the DOJ.
Ito na naman tayo sa fact-finding ng ICI tapos ng DOJ. So sa fact-finding nyo, hindi kasama si Tambi. Inutil. Fact-finding? Naghahanap ba kayo ng facts? O fact-hiding ang ginagawa ninyo? Mga pak. Mga pak kayo. Ha? Anong pak-pak sinasabi ninyo? Tinatago nyo yung facts? Ang linaw-linaw ay tinuturo ng karamihan eh. Si Sal, ay si Tambi eh.
And which makes the facts already vetted or validated already by the
Ito na naman siya, nagde-decide na naman siya ng pang-ano niya. Parang yung ginawa niya rin, ganyan din ginawa niya. Hinusgahan niya na si Bantag, hinusgahan niya si Teves, hinusgahan niya si PRRD. Siya na ang pulis, siya pa ang judge, siya pa ang ombudsman, siya pa ang DOJ. Ikaw na lahat, ikaw na kaya presidente. Parang ikaw ang presidente eh. <laughs>
the respective offices.
Inaasahan din ng Ombudsman makakapagsampa na sila ng mga kaso sa Sandiganbayan ngayong November 25, kaugnay ang anim na anomalous
Hindi, wag na, wag mo nang sampa sa Sandiganbayan. Mag-apply ka na rin, ikaw na Sandiganbayan. Gusto mo, ikaw na rin ang Supreme Court Chief Justice. Ikaw na lahat. Gusto mo maging bagman, ikaw na rin ang bagman.
Bakit ba tayo nagkakaroon pa ng separation of powers? Wag na. Ibigay na lang lahat natin sa presidente. Tapos yung presidente matulog, tapos ilagay si SOJ, tapos ang magdadadakdak si Claire. Tapos na. Iniikot-ikot nyo, ganun din eh. Gusto nyo, yariin nyo na si ano, si Sara. Eh, hindi ko sinasabing tama yan, no? Pero parang kulang na lang. Ganun na ang gawin nyo. May pa sandigan-sandigan, may paano-ano pa kayo, may pa due process, <laughs> due process pa kayo. Yan ba eh, na due process yan?
Control projects. Isa na nga rito, konektado sa SunWest Construction na co-founded ni dating Ako Bicol Party List Representative Zaldy Co. May matataas na opisyal din daw na sangkot at maaaring ma-indict sa mga magiging kaso sa Sandiganbayan. Pero hindi pinangalanan ni Remulla kung sino ang mga opisyal na ito. Maaari silang humarap sa mga kasong malversation, bribery, falsification at iba pang corruption
Alam mo, katapos-tapusan na ito. Ewan ko kung sasang-ayon kayo sa akin. Katapos-tapusan na ito, ang mastermind sa Ghost Projects, mga vloggers. <laughs> Kami mga vloggers, ha? Mga vloggers na maiingay, sigaw ng sigaw na ng katotohanan. No. Baka ganun ang kalalabasan niyan eh. Walang politikong maano.
Related charges. Salary grade 27 and above naman ang mga opisyal na maaaring kasuhan sa Sandiganbayan. Sa ngayon, 13 reklamo na kaugnay sa flood control scandal ang under preliminary investigation. Ang mga nasabing reklamo ay inihain ng DPWH at COA at kabilang sa mga sangkot dito ang government contractors na sina Sara at Curlee Discaya, Wawao Builders at Sims Construction Trading. Mayroon na ring initial reports ang Ombudsman patungkol naman sa 421 flood control projects sa
Ako suggestion ko lang ha, huwag niyo nang patagalin. Ha, pinatatagal niyo pa eh. Isangkot niyo na si Baste, si Pulong at saka si Sara sa Ghost Projects. Kaya ituro niyo na na ang mastermind dyan si PRRD. Tapos yung tatlo niyang anak ang pinakamalaking proyekto sa buong Pilipinas. Sa katunayan, may proyekto rin sila sa China at saka sa Amerika na Ghost Projects. Huwag niyo nang pagtagalin nang matapos na ito, nang makahiwalay namin Mindanao. <laughs> Ang dami niyo pang drama eh.